Naman tayo update, no? South Railway Train. Ito sa may Santa Rosa guys, meron silang unloading dito. Ayan, naabutan natin. Yan, dalawang truck na yan, dalawang container van. Ayan guys, ayun yung kanilang boom truck. Ayan, nag-unload sila ng parang tower crane yan guys eh. Yung ina-unload nila na yan, ayan. Oh. Mapapansin nyo. Yan, sa Santa Rosa, Laguna. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan. Nagbababa sila ng mga materyales, no, galing dyan sa may dalawang container van na yan guys. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. No, thank you, thank you very much. Yan, yung mga tao din sila dyan na gumagalaw ngayon, no. Talagang puspusan yung kanilang ano rito, pagtatrabaho, no. Nandito, malapit lang yan dito sa aming ginagawan. Kaya tanaw na tanaw natin yung mga activity nila dito, no. Every weekend tayong namomonitor dito guys. Ayan yung sabi ko nga sa inyo, magmo-monitor tayo dito sa may South Railway Train ng Santa Rosa, Laguna. Doon naman sa kabila na yun guys, yung maraming truck na yun. Zoom lang natin konti. Doon naman, nagbabaon sila ng sheet pile. Ayun doon guys. Ayun oh. Kita nyo ba yung parang bako din yun? Oh? Bako na nga yun. Pero yun yung pambaon nila ng yung mga bakal na matitigas doon sa may bahagi na yun kasi medyo malalim doon. So kaya binaonan nila ng sheet pile yun, no? Depensa yun sa pagbaba ng lupa o pag guho, no? Kasi nga mabibigat yung truck nila dyan sa lugar na yan na pinapasok nila guys. Pangalawa, at hindi lang truck yung kanilang i-standby dyan. Dyan nila sa tambay yung mga concrete panel, no? Yung tube, parang tube yung guys eh. Yung dyan nila bubuuin sa lugar na yan. Kaya dito naman, yan, nagbababa naman sila ng ano dyan. Ayan, oh. Guys, doon naman nila dinadala sa kabila. Ayan, doon sa area na yon. Maluwang to guys, napakaluwang nito. Siguro hindi lang tong 10 hektarya o hanggang 15 na hektarya o hindi lang, mga 20 siguro to na makaluwang kasi kaya hanggang dito yan guys. Ayan dyan, oh. Nandun pa yan sa may likod sa may highway. Ayan guys, ayan nag-ano sila dyan, oh, nagbababa. May mga tao sila dyan na nakatambay sa lugar na yan, nagbababa ng mga materyales. So doon naman, sa lugar na yun guys, doon sa may maraming heavy equipment na yun guys, doon yun, meron pa silang pinapatag doon eh. Ayan oh. <clears throat> Yung gumagalaw yung kanilang mga bako doon sa area na yon. Ayan, napaka ano dito, napakaluwang nitong lugar na to guys eh. Ayan, napakaluwang. Ayan, nagbabaon doon ng ano, ng sheet pile doon guys. Ayan oh. Doon sa lugar na yon, ayan. Napakaluwang ng area na napili nila para dito sa ano, Santa Rosa, Laguna, yung area ng South Railway Train, no? <clears throat> Sunod-sunod na po yan, Calamba, Laguna, Biñan, yan po yung mga area na kung saan dadaan yung ating mga tren. So hanggang Manila ngayong area, yung mga release ng tren, no? So pag ito natapos, no, malaking ginhawa to para sa ating mga kababayan. Malaking kaluwagan to sa kanila, no? Itong area na to. Yun yung mantak mo guys, yo. Sinakop na lang hanggang dun sa may gilid ng ilog kasi yun guys, yung may gutter doon. Zoom lang natin konti. Yun, oh, yung bakod na yun, ilog na po yan. Yung likod niyan, ilog na. <clears throat> Sinakop na nila yan hanggang doon guys, hanggang doon sa taas. Dito ako sa taas ng ating building. Ayan, nandun sila sa taas, sa baba. Dito tayo sa taas. So papakita ko sa inyo mamaya yung karugtong nito guys. Aakyat pa tayo dun sa fifth floor. So maraming maraming salamat sa sumusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, napakaluwang pa niyan guys, oh. Hanggang doon pa yun sa kabilang dulo. Ayan guys.
Hanggang dun sa kabila. Ayun guys. Unloading sila ng materyales sa mga container van. Meron pa dun guys sa dulo. Apat na container van. Hanggang dun yun, no? Ang lawak nitong area nila, no? Ito yung South Railway Train ng Santa Rosa, Laguna. Napakalawak nitong area na to na napwesto lang, napakaganda pa guys, kasi doon sa kabila na yung building na yon, highway na po yan eh. Yan na yung papunta ng Biñan, Alabang, no, saan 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 pa. Tapos dito naman sa aking likuran, yan naman yung papuntang Calamba. Calamba na, no, papunta na ng saan na yan, Bicol. Yan, hanggang doon yan guys. Yun, nakita niyo yung ano na yun, yun. Yun ang pinaka office nila, yung lugar na yun, yun. Yan, hanggang doon po yan, yan. Highway na yan, hanggang doon sa lugar na yan guys. Yan, napakaganda nung napwestuhan itong South Railway Train guys, dito sa area na to. Napakaluwang. So ayan, binabatak lang nila. Yan dun sa, ayan o. Ito naman nagbabaon ng self-supply, ano? Self pile doon sa lugar na yun guys. Ayun. Tapos bubuhatin ng boom truck. Yan, malaking boom truck na yan. Bubuhatin niya yan nandyan sa loob ng container van. Na ano yan.
Ah, si PIC.
PIC, PIC, PIC. PIC, PIC, PIC. PIC, PIC.